Welcome back po sa ating channel.
Breaking news! Panliligaw ni Alden Richards sa aktres na si Kathryn Bernardo sinagot na ng aktor. Narito ang buong detalye. Viral ngayon sa iba't ibang bahagi ng social media ang usapin tungkol di umano sa panliligaw ng aktor na si Alden Richards sa aktres na si Kathryn. May sagot na si Alden Richards sa tanong ng madlang people kung nililigawan nga ba niya si Kathryn Bernardo. Diretsahan kasi siyang inusisa ng King of Talk na si Boy Abunda sa naganap na Behind the Talk exclusive ng Fast Talk, kamakailan lang. Ayon mismo sa aktor, yung meron po kami ni Kathryn ngayon, is I should say, really deep and since I got the chance to really her now personally, ang dami ko pong na-discover sa kanya or similarities and differences on how we view life, paliwanag ng aktor. Matapang na pahayag ng aktor na si Alden na talaga namang pinag-usapan ng madla at maging ng buong mundo dahil na rin sa totoong ipinapakita nito sa kani-kanilang mga fans. Minsan na ring nausisa ng kanilang mga fans na noon ay ang pagiging sweet ni Alden sa dalaga, taliwas sa mga nakakarami at siyempre lalo na sa mga solid fans nito na bukod nga sa kaibigan special ang turing ni Alden sa aktres na si Kathryn, kaya naman marami ang kinilig sa totoong ipinapakita ng dalawa sa publiko, na ayon pa sa kanya hindi naman importante sa aktres yung kung anong katayuan ng tao, ang importante sa kanya ay yung pakikitungo at respeto sa ibang tao. Kaya naman labis na humahanga ang kani-kanilang mga fans dahil na rin sa totoong mayroon ng dalawa na kahit kailan hindi nila itinago. Siguro nga may mga pagkakataon na kailangan nilang ilihim subalit yun naman ay para sa kanilang sarili na magkaroon sila ng pribadong buhay. Sabi nga ng ilang mga fans nito, karapatan naman nilang mabuhay ng maayos at syempre yung hindi pinakikialaman ang kanilang buhay. Sa bagay sa ngayon nakakatanggap sila ng mga kung ano-anong issue ito'y dahil na rin sa nakaraan ni Kathryn, subalit kita mo naman ang kanyang estado sa ngayon patuloy na namamayagpag ang kanyang karera pagdating sa kanyang pag-aartista na talaga namang kahit saan mang sulok ng mundo ay pinagkakaguluhan. Kahit saan mang sulok ng mundo ay ang tanging isinisigaw ng kanilang mga fans na sana ay sila na lang ang magkatuluyan dahil bukod sa bagay naman sila, makikita mo na mayroon silang chemistry na talaga namang kilig ang hatid nito sa kanilang mga manunood na hanggang ngayon inaabangan ang kanilang natural na paglabas sa telebisyon. Sana nga lang patunayan ng dalawa sa madla kung ano nga ba talaga ang totoong namamagitan sa kanila lalo na ngayon marami ang mga humahanga sa kanilang tambalan na pinagkakaguluhan ng mga netizens at maging ng mga solid supporters nito.